Maka na 500 nga to 2,000 pesos ang buok sa baligyang leksyong baboy sa General Santos City pipila ka una ang Pasko. Nihit nga supply sa mga buhing baboy nga pangletson ang gitudlong hinungdan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Misa ka na ang presyo sa mga baligyang lechon baboy sa General Santos City, 12 kaadlaw una ang Pasko. Sa usa ka tindahan og lechon dinhi sa Barangay San Isidro Jensen, ang 15 to 16 kilos nga lechon baboy mapalit na sa 6,500 pesos kung itandi ka ni adto nga ana lang sa 5,500 to 6,000 pesos. Samtang ang 50 kilos karon mapalit na sa 14,000 pesos, itandi ka ni adto nga ana lang sa 12,000 pesos sa karon medyo taas jud ang presyo kay short sa supply baga within din sa lang baboy medyo musaka jud ang presyo sa baboy karon na time need ang baboy jud karon kay sa, sa, month of december tungod niini ini, nakatakda sab nga patungan og 50 pesos ang kasamtangang 650 pesos per kilo nga baligyang lechon baboy sa usa ka tindahan sa barangay Kalumpang sa sab sa maong tindahan naglisod daw sila sa pagpangita og baboy nga pangletsyon. Oh, sa so pagkakaroon, yes, kay tungod sa ASA. So, lisod kayo, mangita yung baboy nga pwede niyo i nga unsuitable nga wala siya sakit. Usa sa gitudlong hinungdan sa pagsaka sa presyo sa lechon baboy ang nihit nga supply. Matud sa Office of the City Veterinarian sa General Santos City, ban pa sa kasamtangan ang pagpasulod og buwing baboy sa syudad gikan sa laing lugar. Bisan o ganaan na sa green zone status ang gensan sa African Swine Fever kon ASF. Dili pa kay wala pa na lift ang atong Executive Order number no. 41 uh, which is entitled na banning the entry of live hogs from uh, uh, infected area or mga red zones. Kauban si Gary Balantay og Bong Vicencio, Efren Mamak. Juan Mindanao.